Hello mga lods, nadaan kami dito. O, tingnan nyo mga basura lang yan. Mga lods, basura lang yan. Nakikita nyo yan? Ayan. Yung apo ko makulit kasi. Ayan, no? Mga basura lang yan mga lods. Ayan, no? Yung mga rep na yan, mga basura lang yan. Ayan, may freezer pa doon.
Dito, tingnan mo yung basura ng rep.
Ayan, no? Oo.
Malinis na malinis pa.
Oo, yan po. Mga basura lang po yan dito sa Japan. Ang basura sa Japan ay kayamanan sa Pinas. Di po ba? Nakita nyo?
Um,
Ay, baliktad, baliktad dun.
Ayan po. Ayan, tatawid po kami, mga lods.
lamig.
O, pula na.
Napakalamig.
Pula pa lang po. Mamaya po, wait po kayo mag-win. Pagka po kasi ano, kahit na walang dumadaan, dito po kami naka-stop.
Ah, bawal cellphone dun ah.
Ayan.
Bawal daw din cellphone.
Oo. Ayan, mga lods. Hihintayin po namin mag-green yun.
Doon, meron mga sausage, mga ganyan. Sobra, pati udon, mga ganyan.
Kailangan po naka-stop ka lang. Sausage ha?
Mga udon, ma madami.
Ah, udong, oo.
Oh, madami.
Ayan. Kahit na ho walang dumadaan, hindi ka pwedeng tumawid. Ganyan po dito. Disiplinado po sila. Ayan. Ayan, wait po kami. Ayan po, wait lang po kami sa mga tao. Sa mga sasakyan. Sobrang maginaw. Ay, nakita niyo, na, oh, ayan na, okay na.
Yan na, game na, tara na.
Ayan na po mga lods. Lakad, lakad, lakad. Lakad, lakad, lakad. Ayan. Okay, sobrang kailangan talaga susunod ka sa kanila.
Ayan na yung grade 4, oh.
Oh.
Sa school namin. Ayan, tatlo na yun. Grade 4.
Oh, ayan. Ito ang bentahan, tindahan ng udong o chicken ano.
Parang 7-Eleven sa
Oh, ang dami, oh.
Ayan, oo.
atin, no, tita?
Eh, itong Family Mart yan para.